Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinikilingan, nagtatanggol sa sinumang inaapi ng mga politikong korap na umaabuso sa kanilang kapangyarihan. Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Muli, nandito na naman po yung lingkod Epifaniolabrador sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At bago po tayo magsimula sa ating po pag-uusapan ngayon, binabati ko muna po ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakikiisa dito sa ating programa at maging sa mga bago nating mga subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, ano? At syempre, hindi din natin pwedeng kalimutan yung mga taong patuloy po na nagdarasal sa atin, yung mga ministro, pastor, at uh, yung nagbi-message po sa atin dito, no, at sa mga kapatid natin. At syempre, doon sa mga kapatid natin sa abroad na patuloy po na sumusubaybay. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Sa umaga pong ito, atin pong pag-uusapan ang hindi magandang pinaplano ng ating mga kalaban. May nakarating po sa akin na impormasyon na nagbayad itong si Arnie Teves ng mga taong tutumba sa akin. Dahil ayon sa ating informante, nangangamba si Arnie Teves na siya ang pagbalingan ng galit ng kinakaaniban niyang triad. Kaya porsigido silang makuha ako. At ang nabanggit kong blue book, dahil doon nakasulat ang lahat ng pangalan ng mga politikong kaanib ng sinasabi kong triad o drug syndicate. Dito sa blue book na sinasabi ko, nakalista po ang mga pangalan ng mga tiwaling opisyal ng kapulisan at iba pang opisyal ng ating bansa. Sinisikap po ng mga kalaban na makuha ito sa akin. Kung maaalala nyo yung isang witness natin na nagtestimonya dito sa ating programa, siya po ang nagbigay nito sa akin. Kaya naisip ko, kailangan ko na sigurong ipasa sa taong mapagkakatiwalaan itong blue book na ito. Kaya nananawagan ako kay Senator Trillanes, kung pwede, ikaw na ang humawak nito. At alam ko, dito mo rin makikita ang katotohanan na hindi ka nagkamali sa mga ibinunyag mo na mga katiwalian ng ilang mga anak ng politiko na ginagamit ang kapangyarihan ng kanyang ama para lang makalusot sa mga iligal niyang gawain. Marahil alam mo na ang sinasabi ko. Alam ko sa akin nakatutok ang mga kalaban ngayon dahil sa blue book na to na nabanggit ko dito sa aking programa. At sa'yo, Atong Ang, balang araw pasasalamatan mo ako pag napunta ang blue book na to sa tamang tao. Dito mabubuksan ang katotohanan na wala kang kasalanan. Dahil sa blue book na to, nakalista ang mga pangalan ng mga pulis na sinasabing mga tao mo, na ang katotohanan mga tao pala ni Arnie Teves. Sabi ng iba, dapat daw ibigay ko na kay Remulla at Abalos itong blue book na sinasabi ko.
Pero sorry mga kababayan, wala po akong tiwala sa dalawang yan. Dahil kahit may ebidensya na, mga bulag at bingi sila. Si Henry TEVES nga, di ba? Ayaw nilang ikulong kahit na napakadami ng ebidensya na nagpapatunay na kasabwat itong si Henry TEVES sa mga nagaganap na patayan dyan. Baka mabaliwala lang ang paghihirap ko na mabigyan ng hustisya si Gobernador Welragay Degamo. Sa mga pamilya ng mga nawawalang sabungero, magdasal lang kayo. Dahil yung mga tao na nagtuturo na si Atong Ang ang nagpapatay o nagpadukot, nakasaad dito na mga tao ni Arnie TEVES ang gumawa ng pagdukot na iyan. Kaya sa'yo, Arnie TEVES, makinig ka. Oo, marahil makukuha ko ng mga tao mo. Pero isa lang masasabi ko sa'yo, hindi mo makukuha ang blue book na hawak ko. Hindi mo makukuha. Kaya sa ating mga kababayan, patuloy niyo po ipanalangin ng inyong lingkod, Epifaniolabrador, na sa pamamagitan po ng blue book na ito, mabubunyag po ang lahat ng katiwalian ng mga politikong nasa ating bansa ngayon at maging sa mga opisyal ng P N P. Unti-unti po ibubunyag nitong blue book na ito ang mga pangalan na sangkot ng triad na ito. Kaya sana po dun sa mga kababayan natin na mayroong puso na nais pong sumuporta, sana po masuportahan nyo ang inyong lingkod, Epifaniolabrador. Dahil nga po napakainit na po ng inyong lingkod. Hindi po ako makalabas dahil nga po sa sobrang dami na ng banta na aking natatanggap. Kaya doon sa mga kababayan natin, nakasama natin at nakikisa dito sa ating pinaglalaban, sana po kahit sa konting halaga lang po makapagbigay po kayo ng tulong dito sa ating programa. Ngayon doon po sa mga ayaw magbigay, okay lang po dahil hindi po to sa pilitan at lalong hindi naman po ako namamalimos. No? Humihingi lang po ako ng tulong dahil nga po alam nyo na ang sitwasyon. Alam nyo na ang sitwasyon kung bakit kailangan kong hindi lumabas ng tahanan. Muli po, nagpapasalamat po ako sa mga kababayan natin nagdadasal para sa akin. Ngayon, sa inyo, Mayora Janice Degamo at Gobernador Guido, hindi ko po kayo pupursigihin na magbigay sa akin ng tulong dahil baka nga naman gamitin na issue ng mga kalaban yan. Baka mamaya pag nagbigay kayo sa akin, sabihin binayaran nyo ko, kaya naiintindihan ko po kayo, nauunawaan ko po kayo. Huwag po kayo mag-alala at hindi po masama ang aking loob kung hindi po kayo magbibigay. Kaya po sa ating mga kababayan na lang ako nananawagan na baka sakali na makatulong sila dito sa ating ipinaglalaban. Maraming maraming salamat po. Muli sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.